Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ang topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay itong ACT Teacher Party List na si France Castro na inakusahan nga ito ni VP Sara na isa siyang kidnapper ng mga bata sa Talaingod, dinala doon sa Manila para magrally, dinala doon sa, saan ba ito? Cebu, no? At marami doon ang nahalay pa, mga kahit kabata, kalalakihan na bata, hinalay ng baklang pari doon, no? So, ngayon, eh, natuwa siya, no? Nagsalita siya, no? So, sabi niya sa pag-resign ni VP Sara, ang sabi ni France Castro ng ACT Teacher Party List Representative ay sa wakas, nag-resign na din sa DepEd si VP Sara. Sana ay mas maaga niya ito ginawa para makapaglagay ng isang kalihim ng DepEd na galing talaga sa sektor ng edukasyon at alam ang kanyang ginagawa. So, kasalanan ba, France Castro, ni VP Sara kung siya yung inupo doon ni Pangulong Bongbong Marcos? Na kung tutuusin nga eh, hindi ito ang gusto ni VP Sara. Hindi ito yung napagkasunduan nila sa panahon na nililigawan ni Senador Imee Marcos at ni Bongbong Marcos si VP Sara, na pumunta pa personal si Bongbong Marcos doon sa Davao na para i-greet ng personal si VP Sara sa kanyang birthday, at the same time, kinausap siya na makipagtandem kay Bongbong Marcos. Di po ba? DND, Department of National Defense, ang gustong hawakan ni VP Sara. At yon ang napagkasunduan nila. Pero nung nanalo, saan ba nilagay ni Bongbong Marcos si Inday Sara? Sa DepEd. Tinanggap ni VP Sara ng maluwag sa puso ang pangtatraidor at panggagamit ni Bongbong Marcos sa kanya. Hindi itong usapan nila.
Ginawa, ginampanan ni VP Sara, ang dami niyang mga nagawa dyan sa sektor ng edukasyon. Unang-una na nga dyan, kahit hindi niya trabaho, hindi man trabaho ng DepEd Secretary ang magdagdag ng mga school, yung mga buildings, trabaho yan ng mga mayor. Hindi yan sa DepEd. Yung mga upuan, mga classroom, hindi yan trabaho ng DepEd. Alam mo yan, France Castro. <laughs> Ikaw, sa mamaya na si France Castro. So, at ang pinakamasayang nagawa ni VP Sara bago siya nag-step down bilang DepEd Secretary ay ang binigyan ang lahat ng mga guro na halos mahigit 800,000 or siguro something ganyan, no, sa Pilipinas, na magkaroon ng isang buwang bakasyon na walang iniisip na mga paperworks. Sa buong buhay ng mga guro, ngayon lang kay VP Sara nila naranasan to, na makapag-bonding sila kasama ang pamilya, lalo na yung mga guro na na-assign sa ibang lugar, malayo sa pamilya, makauwi sila at makasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Isa yan sa pinagpapasalamat ngayon ng mga guro sa Pilipinas. Ikaw, talaga si France Castro kung makapagsalita, akala mo sinong magaling, no? So ngayon, sabi pa niya dito, <clears throat> nasayang ang mahigit 2 taon para ayusin agad ang education crisis sa bansa at benepisyo at sahod ng mga guro at edukasyon support personnel. Ikaw, isa kang ACT teacher. Teacher ka ba talaga, France Castro? Parang hindi mo naman alam. Presidente po ang gagawa or ng ano no, increase para sa mga guro, ang mga kanilang mga benepisyo, hindi naman na <laughs> DepEd. Tingnan mo yung dinagdagan ni Bongbong Marcos yung mga yung chalk, yung kanilang allowance ng 5,000. Dati 5,000 din yun sa administrasyon ni Duterte. O, dinagdagan ni Bongbong ngayon ng 5,000 sa nagiging 10,000. At makukuha yan ng mga guro next year. So, bakit DepEd? Hindi naman yung trabaho ng DepEd ang mag-increase ng sahod. Trabaho po yan ng Congress, trabaho yan ng senador, gumawa sila ng batas. Bakit hindi ka gumawa ng batas, France Castro, na para madagdagan ang mga benepisyo at sahod ng mga guro sa Pilipinas? Ikaw ang kinatawan ng mga guro dyan sa Kongreso. Pero wala kang nagawa. Ilang taon ka ba dyan sa Congress? Kung tutuusin eh. Buti pa nga, di ba, si Senador, sino ba yun? Bong Revilla.
Siya yung gumawa ng batas para madagdagan yung benepisyo ng mga guro. Eh ikaw, na bilang kinatawan, ACT Teacher Party List, kinatawan ng mga guro dyan sa Kongreso, anong ginawa mo? Imbis na dagdagan mo, bigyan mo ng magandang benepisyo ang mga guro, sinisipsipan mo pa na para kang alimatok. Ano ba yung alimatok sa Tagalog? Ha? Alinta. Bawat guro, depende daw eh. Yung iba 20 ang kinakaltas automatic sa kanilang sahod. Mula sa DepEd na yon. Merong 50, merong 6, may 70 pesos pa. Tapos pag nagkasakit ang mga guro na nagiging miyembro ng ACT Teacher Party List, wala kayong binigay, wala kang binigay, Castro. Saan mo dinala yung mga millions of pesos na nakulimbat mo sa mga guro mismo? Kung makapagsalita ka, akala mo may nagawa ka sa mga guro. No, di ba? Eh, umabot pa nga na ikaw ay nangingidnap ng mga bata doon sa Talaingod. O, di ba? Nagkaroon ka pa nga ng mugshot. O, ngayon, magugustuhan mo kaya yung next hakbang ni VP Sara? Masaya ka ngayon. Dahil akala mo si Leni. O sige, ipagpalagay natin si Leni ang magiging DepEd Secretary. Hindi, wala kayong who cares, no? Pero yung pag-alis ni VP Sara ngayon, hindi mo magugustuhan dahil marami na siyang oras na gagawin para imbestigahan ka, kayo ng Kabataan Party List at ng Gabriela, kung talagang link kayo sa komunistang teroristang CPP. Kala mo ha, makakaganti din si VP Sara sa'yo sa panggagamit ninyong dalawa ni Martin Romualdez. Hindi mo magugustuhan ang susunod na gagawin sa iyo ni VP Sara. Hindi lang niya yon nagawa nung siya ay DepEd Secretary at Vice Chairperson ng NTF-ELCAC dahil nasa alter ego siya ng Presidente Bongbong Marcos. Ngayon wala na, magagawa na niya lahat. Pwede na siyang magsalita kung ano ngayon ang nangyayari sa Pilipinas na hindi maganda, lalo na ang pang-aabuso ng mga makakaliwang grupong komunistang teroristang CPP sa mga kabataan na nire-recruit para umanib, mabaril ng libre, mapatay ng libre dahil yun, na-recruit, namundok, ayun, nagkasagupa doon kasama mga sundalo, eh, Goodbye life na. Oh, yun. Tapos yung mga bata, kabataan pa, na mga nagagahasa pa, no? <laughs> Diyan sa inyong hanay. Hindi mo magugustuhan, France Castro. Promise. Mayroon talagang resbak sa inyo si VP Sara. At hintayin ninyo yan. Kaya ikaw, kung makapagsalita ka ng kay VP Sara na dahil hindi guro si VP Sara nagiging DepEd Secretary, bakit si Bongbong Marcos presidente ba? Nag-aral ba siya ng political science? Nag-aral ba siya ng law para magiging presidente si Bongbong Marcos? At yung best friend mo na si Risa Hontiveros. Hindi siya nasa science, sa mga doctors nakala, hindi siya nurse, hindi siya, wala. Eh bakit nagiging PhilHealth, ano pa siya dati, di ba? Na nagkaroon parang nakawan dyan na malaki sa PhilHealth, billions of pesos. Kaya gumanda siya ngayon na dati parang mukhang bao ng niyog. Yung mukha, oh, kuminis lang dahil nung nasa PhilHealth siya na may billions of pesos yan. Hanggang ngayon hindi niya mapaliwanag kung saan. Ikaw, eh, guro ka, eh yung authentication nga hindi mo mabigkas-bigkas. Ay, Diyos ko po, sa'yo, patawarin ka ng Panginoon. Sana mauntog ka isang araw, no? Na, sa bagay, ito kasi bininta na kay ang mga kaluluwa kay Satanas. Kulang na lang hugutin ni Satanas ang mga kaluluwa nito para dalhin sa impyerno. Wala nang pagbabago ang mga to.